Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa linggong ito. Lunes, October twenty-three, mainit na tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si Indian Ambassador to the Philippines, Shambhu Kumaran, na nag-courtesy call sa punong ehekutibo sa Malacanang. Nagsimula ang diplomatic relations ng Pilipinas at ng India noong nineteen forty-nine at isang Treaty of Friendship ang nilagdaan noong July nineteen fifty-two. Bahagi din ng naging aktibidad ng Pangulo ang pagharap sa Japan Chamber of Commerce and Industry na nag-courtesy call sa Chief Executive. Dito ay sinabi ng J C C I na attractive investment destination ng Pilipinas para sa mga Japanese investors dahil na rin sa nagpapatuloy na pagtaas ng economic growth na nakita ng mga mamumuhunan sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Japanese Chamber of Commerce and Industry Chair Ken Kobayashi, nakikita nilang stable ang ekonomiya ng Pilipinas dahilan para mapukaw ang kanilang interes at dalhin ang kanilang operasyon dito sa bansa. Sumunod namang aktibidad ng Presidente ang pagbibigay nito ng traditional dinner para sa A F P Council of Sergeants Major na ginawa din sa Palasyo. Sa kanyang mensahe ay tiniyak ni Pangulong Marcos Junior na ipupursige nitong gawing isang world class ang hukbong sandata ng Pilipinas at magsilbing national pride. Sisikapin na niya nilang maabot ang nasabing estado ng A F P na lalong rerespetuhin ng kanilang counterparts. Martes, October twenty-four, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang sectoral meeting na kung saan iniutos ng punong ehekutibo ang mas mabilis na pagpapalabas ng fuel subsidy para sa mga jeepney drivers at operators. Nais ng Pangulo na hindi na kailangan pang umabot sa tatlong buwan ng triggering period bago magbigay ng subsidy. Isang buwan lang na lumampas ang presyo ng langis sa world market sa eighty dollars per barrel ay kailangan ng ibigay ang fuel subsidy base na din sa direktiba ni Pangulong Marcos. Kasama rin sa pinangunahang sectoral meeting ang D O H na dito ay inulit ng Pangulo ang kailangang pagpapalakas sa health policy sa national level upang epektibong maipatupad ang Universal Healthcare Law hanggang sa L G U. Bahagi din ng aktibidad ng Pangulo nitong Martes ay ang pagsaksi sa paglagda sa United Nations Sustainable Development Cooperation Framework for twenty twenty-four twenty twenty-eight na ginawa sa Malacanang. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isang Pangulo ng Pilipinas ang sumaksi sa pirmahan ng Cooperation Framework sa U N na isang kahayagan ng mataas na commitment ng Pilipinas na makipagtulungan sa U N para sa Sustainable Development. Miyerkules, October twenty-five, dinaluhan ni Pangulong Marcos Junior ang seventieth anniversary ng Federation of Free Farmers. Dito ay muling tiniyak ng Chief Executive sa harap ng mga magsasaka ang commitment ng pamahalaan na pagyamanin ang agricultural productivity ng bansa. Malaking trabaho pa niya ang kailangan gawin sa sektor ng agrikultura, kabilang na ang pagnanais na ayusin ang pangangailangan ng mga magsasaka at mangingisda sa layuning mapaganda ang kanilang buhay. Kinahapunan ay masayang pinarangalan ni Pangulong Marcos Junior ang mga atletang nag-uwi ng karangalan mula sa nineteenth Asian Games na ginanap sa Hangzhou, China. Binigyan din ng Chief Executive na isang inspirasyon ang mga atleta sa buong bansa at inilatag ang five-year Sports Development Plan para sa taong twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Ibinahagi rin ng Pangulo ang planong pagdevelop sa New Clark City bilang isang sports hub na magagamit ng mga Pilipinong atleta. Huwebes, October twenty-six, pinulong ni Pangulong Marcos ang Private Advisory Council o P I S A C na nagrekomenda sa Pangulo sa pagtangkilik sa local cement industry sa construction projects ng pamahalaan. Bahagi ito ng Infrastructure Development Plans na inilatag ng P I S A C sa Pangulo sa pulong sa Palasyo. Humiling din ng P I S A C na bigyan ng preference at prioridad ang building materials na gawa sa Pilipinas. Biyernes, October twenty-seven, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang Philippine Mayors Forum na kung saan ay hinikayat nito ang mga alkalde na magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa kanilang foreign counterpart. Ito'y sa harap ng oportunidad na makakuha pa ng input upang mapalawak pa ang kanilang kaalaman at mas maging epektibo ang pamamahala para sa kani-kanilang constituents. Kasunod namang aktibidad ng Pangulo ay ang ginawa nitong pangunguna sa panunumpa sa mga bagong promote na mga general ng Armed Forces of the Philippines. Dito ay giniit ng Pangulo na dapat panatilihin ng mga sundalo ang pagiging alisto para agad maipagtanggol ang bansa laban sa tinawag niyang mga aktor na nagtatangkang idiskaril ang kapayapaan na isinusulong at ipinaglalaban ng mga Pilipino sa maraming taon. May pangangailangan aniyang hindi lamang dapat na maagapan kundi laging dapat nakahanda ang mga sundalo na mag-adapt at tumugon sa umuusbong na realidad sa usapin ng national security at depensa na nangyayari ngayon sa bansa at sa buong rehiyon. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Marcos Junior para sa linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.